Doña Askela Abuyer.
Mira! Magpakita ka!
Pabayaan niyo na ako dito!
Bakit mo kami pinapaalis?
Kailangan malaman ng lahat sa Encantadia ang maitim na balak ni Hagorn.
Di tayo ang kanyang kinakausap.
Na muli niyang sasakupin ang Encantadia sa tulong ng kanilang bagong bathala.
Tawagin ang Ginodo! Gurna! Sa talas ng kanyang pangamoy, mahahanap niya kung nasaan ang mga Itre! Reyna!
Masusunod, Panginoon.
Sa tulong ni Imaw ay malalaman ni Terra kung anong gagawin, kaya magsialis na kayo!
Tumahimik ka! Ituro mo kung nasan sila.
Hindi ko ipapahamak ang aking anak. Gaya ng ginawa mo sa akin noon.
Magmula ngayon, bantayan si Pirena at huwag siyang hayaang makatakas dito. Nasaan ang Ginodo? Kailangan niyang mahanap si Mira at hindi siya dapat makalis dito!
Kamangha-mangha ang iyong kakayahan sa pakikipaglaban.
<laughs> Wala yun. Ang mahalaga na tulungan kita. Ano ba ginagawa mo dito? Sino ba yung mga halimaw na yun?
Huwag mo nang alamin. Ngunit, naalala ko ang brilyante ng lupa na inilabas mo kanina. Bakit na sa'yo yun?
Ako na kasi ang bagong tagapangalaga ng brilyante ng lupa. Buti na lang dito ako namitas ng mga prutas. Paano kung hindi ako dito napunta? Namimitas kasi ako ng mga prutas para sa nanay ko. May sakit kasi siya eh. Kung di ako dito napunta, baka natangay ka ng mga halimaw na yun. Ayos ka lang ba?
Nasaktan ka. Bakit di kita mahawakan?
Hindi mo alam na isa na akong Ivtre?
Ivtre? Ano na nga ba ibig sabihin ng Ivtre?
Espiritu ng isang namayapa na.
Isa kang espiritu. Ibig sabihin, multo ka? Mumu ka?
Ngunit huwag kang matakot. Hindi kita sasaktan. Ano ang iyong pangalan?
Terra.
At ang iyong ada? Ano ang ngalan niya?
Danaya ang pangalan ng nanay ko.